Magsaging tayo. Ito muna. <clears throat> Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating ano, YouTube channel. Ah, siyempre magkukwentuhan tayo, maghuhuntahan tayo. Ang topic natin ngayon about sa ano, sa rayuma. Ano? Ako hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang klase ng rayuma na meron ako. Kasi sabi nga ng doktora, ah, ipa-check ko daw. Binigyan ako ng request para malaman kung anong klase. Pero wala pa akong pera. <laughs> Ano? Wala pa akong pera. Pero sure na ako na rayuma to. Hindi ko lang alam kung anong klaseng rayuma. Maraming klase ang rayuma eh. Yun. Ang pag-uusapan natin ngayon, ah, yung atake ng ganitong klaseng rayuma. Ano, ano yung ginagawa ko kapag ka su- sumasakit ito? Tulad, ah, kagabi, ano, ah, kung maaalala nyo yung vlog na ginawa ko, ah, mabilis yung gawa ko ngayon ng vlog eh. Nakailang vlog yung nagawa ko. Ano, parang mga tatlo o apat na ang nakaraang vlog. Ano, nagsabi ako doon na about doon sa ano, sa um, lansones. Ah, yun nga, ang problema ko pagdating sa prutas, ano ako, um, napakahilig ko sa prutas. Ano, basta't may prutas diyan, uupuan ko yan, kakainin ko yan. Yun, ah, napadami at padami ako sa lansones at mm, siyempre, di ba, um, iblinag ko yan, yung about sa prutas. Yun yun, yun doon ko pala nabanggit yun, ano, na um, marami akong lansones na nakain, wala pang epekto sa akin. Ano, wala pa siyang bad effect kasi lahat ng magandang, ah, bagay at, ah, pagkain, kapag ka sinobrahan mo, nawawala yung pagiging maganda niya. Ah, napapalitan ng pagkakaroon ng ano, ng hindi magandang, ah, mangyayari sa'yo. Ano, sabi ko doon sa vlog, um, alam ko na may hihintayin ako. <laughs> Ano, sabi, di ba sinabi ko yon? Alam ko na meron akong hihintayin, ah, wala pa lang, ano, at, ah, sana hindi dumating. Pero yun nga, ah, ang inaasahan, expected, dumating nga. Ano, ito yung rayuma. Ano, at, um, ito yung, ah, gusto kong i-share sa inyo. Ah, ang ating namang topic, ang ating namang content ay about sa um, healthy living. Ah, kailangan pa rin natin na maging, ano, maging Ah, healthy ano sa lahat ng bagay. At mm, ang pagiging healthy hindi laang sa pagkain ng mga matataas ang, ah, nutrition, um, protina, ah, vitamins, na lahat ng pangangailangan ng ating ano, ng ating immune system, ng ating cells, ng ating organ, ng ating nerves, ng ating buto, ano, lahat ng pangangailangan ng katawan para magampanan ang ano, ang kal- ang magandang kalusugan. Yan. Andun na tayo, palagi ko namang kinukwento yan at, ah, patuloy kong uulit-ulitin ikwento yan hanggang mas maraming mga tao ang matulungan natin. Ano, kasi ako, ah, nagkaroon na ako ng mga problema na pilit kong binabago, pilit kong ibinabalik sa maayos, pero alam naman natin na kahit na maiayos natin yan, ah, andun pa rin, andun pa rin yung ano, andun pa rin yung, ah, hindi perpektong ano, ah, kalusugan. Ano, alam natin yan. At, ah, ang ginagawa na lang natin, ang ginagawa ko na lang, preventive para, hmm, ano, para, ah, patuloy na ano na, hmm, hindi basta-basta kapitan ng mga karamdaman. Yun nga lang, sabi ko nga, ang mga sobra ay masama din. At ito yung nakuha ko sa pagkain ng madaming lansones. Ah, kagabi hindi ako pinatulog. Actually, ano, ah, kaninang tanghali, di na ako nag-ano, may gagawin sana ako doon sa bahay na ano, ginagawa. Um, inaayos ko yung mga lalagyan ng linya ng kuryente at lilinyahan na natin yon. Hindi ko muna ginalaw. Ano, yun pa naman, Sabado at Linggo ko lang ginagawa. Kasi yun, yun yung time na wala akong pasok sa opisina. Ano, kaysa uh, ipagawa ko pa sa iba, ako na lang yung gagawa. Siyempre, alam ko na mahihirapan ako sa kondisyon ng rayuma. Ah, pero kahit may rayuma, hindi ko pa rin ito binibaby. Ano, tandaan niyo yan, ang sakit hindi binibaby, linalabanan yan. At ang ibinibaby dapat, yung kalusugan. Ano, ano, yun yung ano, laging tatandaan nyo, ang inaalagaan yung kalusugan, hindi yung sakit. Kaya, ah, ginagawa ko at ginagamit ko itong mga ano ito. Ang problema talaga sa akin, siguro yung mga nakapagpa ah, gamot na tungkol sa rayuma nila na nanonood dito, alam na nila kung anong klaseng rayuma at, ah, baka mayroong kaparehas itong sa akin, paki-comment na lang, ano. Pero siyempre, ah, para mas maganda, ipapala papa-check ko talaga. Pero sa ngayon hindi pa. Medyo mahal-mahal ata yun. At saka hindi ko pa rin kinakanvas yung, yung request na binigay sa akin kung magkano ang aabutin ng ganong klaseng, ah, test. Pero hopefully, try natin, ano, try ko din kung magkano. Para at least, ah, mapag-ipunan. Ano, mahirap din. Medyo alam ko medyo special, special ano yun, um, treatment sa laboratory, treatment ba tawag doon? Yung test, special test, ano, kasi sa dugo. Sa dugo yun, sa dugo. Ang naramdaman ko kagabi, nung nakaraan kasi na i-vlog ko yun eh. Ang pinahirapan ako noon yung buto dito sa ano, sa leeg na tuloy, ano, talagang mapapaluha ka. Lumalaglag ang luha mo na hindi ka umiiyak. Ano, kagabi iba. Yung mga ano, buto sa katawan mula sa balakang, ano, hanggang dito. Papuntang kamay. Ang naramdaman ko, yung mas dito sa ano, sa ribs, ano, sa ribs. Ah, para siyang ano, masakit yung mga ano, yung mga dugtungan, yung mga dulo ng ribs. Para siyang kinukuryente pati. Para siyang kinukuryente. Sino dito yung nakaranas ng gano'n? Ah, parang ano, eh, parang hihiwalay yung kaluluwa mo, kaluluwa mo sa ano, eh, sa katawan lupa mo, eh. Gano'n yung nararamdaman. Ah, yun, kung siguro, ano, kung di ko kinilala itong kondisyong ito, ito kasi sinearch ko na eh. Kinilala ko ito, alam ko kung yung mga nararamdaman kong yun, ah, part ng rayuma. Alam kong part ng rayuma. Alam kong hindi siya delikado, hindi siya magi-, hindi siya, ano, hindi siya yung, kung hindi talaga alam, ano, kung hindi ko alam, pwede akong magpadala sa, ano, sa ospital. Kasi ang hirap, ang hirap ng ganung pakiramdam. First time kong nara- naranasan yung gano'n, pero alam ko na yung aatake rayuma. Ano, may mga nararamdaman ako sa buto na masakit. Para siyang ano, ah, nanganga, ano siya, yung sa sobrang sakit, yung katawan mo nangangatal, nangangatal sa sobrang sakit. Para siyang nangingilo, para siyang nakukuryente. Kung natatandaan niyo yung sobrang sarap na higab, ano yung higab, yung 'pag inaantok ka na para kang para may kuryente sa katawan mo. Parang gano'n, eh, ano, siyempre yung ano, yung isip mo lumulutang. Yun yung nararamdaman mo lalo't hindi ka patulugin. Straight ako, ang ginawa ko itong ilaw binuhay ko na lang, tapos, ah, nag- nanood ako ng pelikula, 'yan. Nagrere- pinipilit kong mag-relax kasi alam niyo naman na may anxiety ako at, ah, yung anxiety ito linalabanan ko na lang para hindi ako matakot dahil kung matatakot ako sigurado takbo sa ospital. Yung nasa isip ko hindi hindi kasi, ah, part lang ito ng rayuma alam kong mga ilang oras lang na atake ito, mawawala din 'to, mag-aayos din 'to. Yun mga ilang oras, um, magdamag. Habang lumiliwanag humuhupa na yung atake ng rayuma. Ngayon, gabi, eto na naman nararanasan ko na naman, nararamdaman ko na naman. Ah, kaya ang aga kong kumain, ano maaga akong kumain at, ah, para pagka inantok ako itutulog ko na, kung magising ako sa masakit at least nakatulog na ako. Ano, may laban na yung aking katawan hindi yung puyat ako, ano. Yun yung, ah, ginawa ko ngayon, gagawin ko ngayon. Ngayon ang una kong nararamdaman ngayon, naligo din ako, naligo ako ngayon para presko, para mad- ano kasi pagka hindi ka naligo medyo malagkit ang katawan mo, mas mahihirapan ka matulog. Eh, pagka gan'tong bagong ligo ka, presko yung katawan mo, madali kang makakatulog. Ano, 'pag inantok ka tulog mo na lang, ah, bahala na lang kung magising ka ng may sumasakit, ano naman wala. Um, iba ngayon, eh, ang nangingilo dito. Dito, lalo na itong kanan. Kahapon ka- kagabi kaliwa, eh, nararamdaman ko. Pati yung sa katawan kaliwa. Ngayon kanan yung nararamdaman ko, magmula dito, dito, hanggang dito, ngilo, nangingilo, yung parang ngipin na nangingilo sa buto, sa loob. Yun yung nararamdaman ko, pero 'pag kinapitan mo yung mga litid masakit, masakit yung mga litid. 'Pag ginan'to po masakit, oh. Masakit din yung litid. Um Ang gin- ginagawa ko lang continuous, hindi ako umiinom ng gamot. Ano, ayoko talaga ng gamot. Hanggang maaari hindi ko iinom ng gamot kasi nga nadala na ako sa haba ng panahon na may sakit akong gerd. Ah, 'pag ini- nung ininom ko ng ininom ng gamot ang daming mga lumutang na mga iba't ibang mga side effect, ano. Komplikasyon, ano, dahil do'n sa gamot, 'yan.
Um, yung tinuro kong luya ano, yun yung ginagawa ko ano, yoong luyang dilaw, luyang, ah, natin, tapos yoong cayenne pepper, yung, ah honey. Lemon. Paminta, yun yung ano, yun yung ininom ko kanina. Tapos 'yan bumili ako ng mga saging ano, mahalaga 'to. Kasi dahil nga din sa ganitong kondisyon ano, lalo pa't sa katawan, stress na stress yung katawan. Wala na tayong gerd, hindi na ako inaatake ng gerd, pero siyempre tao tayo, ah, aatake at aatake pa rin yung ating ano sa sikmura. Ano, sabi ko nga sa inyo, um, magaling na tayo pero tao pa rin tayo, ah, pwede makaramdam tayo ng mga ganyang problema. Siyempre sa mga parte ng katawan natin, isa ay ang sikmura sa mahina, ano, mahina na para sa akin. At, ah, 'pag may stress, magre-react 'yan. Kahit magaling na tayo, magre-react at magre-react 'yan. Siyempre hindi naman problema sa akin 'yan, alam ko 'yan. Um, alam ko kung papaano labanan, kaya okey lang ano, pero nararamdaman ko. Ang isa pa, yoong anxiety. Ano siya, ah, napipigilan lang. Sa totoo lang napipi- kahit kagabi, napipigilan lang yung ibang ground na nararamdaman ko, yun alam ko yung part ng anxiety. Pero siyempre, naita-transfer ko yung utak ko na, "Oh, ba't ako matatakot, ah, mamaya okey na ako." Ano, kaya yun, hindi siya makapag-penetrate yung anxiety, kontrolado siya. Yun, um hopefully ilang araw lang naman 'to, 'no? Ilang araw lang 'to basta conti- continuous yung ano, yung pag-inom ko nung, ah, luya kasi alam ko malaki ang maitutulong nun sa pagki-cleansing. Yun nga, ang naging problema, naging dahilan, yung katakawang kasibaan ko dun sa prutas na lansones. Kanina namalengke ako, ang dami na naman lansones dun sa ano, sa tindahan. Binilhan ko nitong ano, prutas. Bumili din ako ng saba, ilalaga ko bukas ng umaga, ng kakainin namin. Um, ang daming lansones. Pinigilan ko lang talaga sarili ko, ah, gusto kong bumili. Ang ginawa ko tumi- biro mo masakit na, tumikim pa rin ako ng dalawang lansones, humingi ako dun sa ano, walanghiya. Ganito talaga, ewan ko ang hirap basta pagdating sa prutas, ang hirap kong ano, ang hirap kong pigilan. Um. Yun nga, yun yung kati- katotohanan na hindi dahil mabuti, hindi dahil masustansiya, ah, makakabuti sa atin ano. Kapagka talaga sinobrahan mo, makakasama ito sa atin.